Hello, guys.
Papasampay muna ako saglit lang ka mamaya.
Hello, guys. Oh, may tao doon, no? Hello, guys.
Kaya
Yeah. Guys, pahiram naman cellphone mo, guys. Dali, guys. Ay, dali. Halika na. Ikaw ang bida rito. Dali. Halika na. Aloy. Halika.
Pasampay muna ako sa inyo.
Pasampay, gabi na.
Hindi, dito.
Saan ko makita mo?
Sa kanal! Sa kanal!
<laughs> May isang bata. Nagwiwi sa kanal.
Mamaya kukunin ko rin pa kasi may ipupusin ko sa bangko.